Yeah. What a fog. Oh, what a, oh. Welcome to Tagaytay. Oh. Oh, what a fog. Pagkatugnaw. <laughs> What a fog. Pagkatugnaw. What a kilig-kilig.
Dito sa akong kamot ba?
What a tugnaw.
Ay, sida akong kamot, sida akong kamot. Oh, naka-live.
Oh.
Naka-live lagi ni.
Dito,
naka-live ni.
Dito kami sa malaking kamay.
Aha.
Kasama ko ang aking kapadyak, Kimoy. Sikad Kimoy.
Ako naman, ako rin.
And also my kapadyak, Jason the Great.
The Hook.
<laughs> Si David ang pumatay kay Goliath. <laughs> Nandito kami sa Dakong Kamot. <laughs> Ay, doon tayo, Laparuhos, muningningan.
<laughs> Panig dakong Tagaytay ba?
Oh. Ito ang ebidensya namin na nandito kami sa Tagaytay.
Shy type ka dyan, ah.
Oh.
Shy type ka dun, ah.
Tagaytay City. Yung Sky Ranch hindi makikita sa sobrang fog. Napakalamig dito ngayon sa Tagaytay. Ang daming bikers, mga kaibigan. Ayan, no? Kahit malamig ang panahon, nandito kami ngayon. Maraming salamat, Lord, at safe. Safe po ang aming pagbiyahe papuntang Tagaytay. Sana ganun din sa aming pag-uwi. Oh. Oh, video kami ng video. Videohan tayo, videohan. <laughs> Kumusta ka na magbibideo ka dyan?
Ayos lang.
<laughs> Ha?
Grabe yung fog, oh. Ha?
Grabe. Grabeng lamig dito ngayon. Oh, halos hindi mo na makita yung kabilang kalye. Oh. Grabeng lamig.
Umuusok, umuusok. Videohanay. Videohanay kami.
Oh, videohanay kami. David and Goliath. <laughs> Thank you very much for watching. All right, this is Boy Under. Welcome to Tagaytay City.
Thank you for watching. Have a nice Sunday to one and all. Oh, this is Boy Andar. Oh, wow.